Pero ngayon usap-usapan itong pag-flex, 'di ba, kaliwat kanan po 'yan, hindi lang ng mga district engineers natin, maging nung kamag-anak ng ilang politiko na iniuugnay po na may kinalaman dito sa mga flood control projects. Paano po natin mareresolve ba ito kung may batas na, pero ganun eh, parang talamak pa rin yung nakikita po nating postings, pag-flex nila nung marangya nilang buhay?
Okay, yung lifestyle check kasi, ang isang ano dyan is, sino ba dapat ang mag-conduct ng lifestyle check? Now, nandiyan ang ombudsman, pero mukhang hindi masyadong ginagawa o hindi nila kayang gawin the lifestyle check. And ano yung proseso mismo ng lifestyle check? So, kailangan siguro mag-create ng isang focus unit division. And I don't know if there is such a division already or unit sa Office of the Ombudsman na totohanan ng mga, these are investigators, these are auditors, na alam talaga how to conduct the lifestyle check itself. Anong klase, ano bang mga titingnan sa lifestyle check? Yun na nga yung pag mararanya yung mga vehicle, mararanya yung mga bahay, biglang nagkaroon ng mga bahay ng mga mararanya. Now, these are red flags already, yung disproportionate. Kailangan may constant monitoring dun sa yung kanilang, yung salary grade, and then monitoring of the assets, and then sa SALN, titingnan sa SALN, hindi lang yung SALN, kundi mismo, kasi minsan the evidence is there already. Tingnan niyo yung nangyari dun sa Pasig, the couple. Di ba? Na kitang-kita natin nung pinalabas yung mga programa na yon, na kung red flags na yon eh. So, dapat, siguro may mga nakapanood naman doon ng mga ombudsman na people o kaya COA, and then DOJ, NBI, and then PNP, motu proprio. Nagtanong-tanong na sana sila. Bakit ganun kayaman? Up 40 luxury vehicles. And then, wala man lang naging interesado. Kasi I understand those interviews were last year pa o several months ago. Kaya lang na ano lang, na parang na-repost lang. Kaya Ako, first time kong nakita yon. Now, how about noon, nung mga lumalabas na yan? This should have raised a red flag and prompted a motu proprio inquiry, quiet, quiet inquiry, as part of the process of lifestyle check. So, kailangan intindihin, and I think maganda kung sa isang hearing ay malaman yan, how do they conduct exactly yung lifestyle check? Malalim ba ang pag-ano nila?
Opo.
Para may resulta.